Kasalukuyan, habang tayo ay nagbubukas ng ating programa, ay ginaganap po ang contract signing between G M A seven at A B S C B N para po ito sa Showtime, uh, na mag-uumpisa na po mapanood dito sa main channel ng G M A seven simula April six. Palakpakan po natin. At patuloy pa rin pong mapapanood ang Showtime sa G T V. Dito sa contract signing na ito ay dumating po ang ating mga bosses dito sa G M A seven. Nakita ko po si Attorney Gozon, Felipe Gozon. Nandun po si Mister Uh, Felipe Yalong. Uh, andun din po uh, si Mister Jimmy Duavit. At uh, iba pang mga kasamahan natin dito sa G M A. I saw Joel, uh, Joel Jimenez. And of course, ang napakagandang kaibigan natin, Annette Gozon. Sa kabila naman ay dumating uh, ang chair, uh, Mark Lopez, uh, Carlo Katigbak, kaibigang Cory Vidanes, nakita ko si Lauren, I heard um, Louis Andrada is there, and uh, napakasayang pagtitipon po ngayon as we talk, kasalukuyan uh, nagaganap. Um, nag-speech na po uh, si uh, Attorney Gozon, and then, uh, no, no, yes, Attorney Gozon, and then uh, Jimmy Duavit, uh, Carlo Katigbak, at maya-maya lamang, I think Vice is going to address, no? Vice is going to uh, say a few words. It's being hosted, of course, by uh, Iya Villania and um, uh, Robi Domingo na bagong kasal. Uh, mula nung siya ikinasal ay hindi pa ho kami nagkakaroon ng pag-uusap. Kumpleto rin po ang mga hosts ng It's Showtime. Naroon po, uh, of course, si Vice, Ann, Kim, uh, Ogie, Vhong, Jong, Karylle, Ami, and the rest of the hosts. Maya-maya lamang ay susubukan natin makausap ang isa sa kanila uh, at kukumustahin natin kung ano ang mga plano ng It's Showtime ngayong mapapanood na ito dito sa main channel. It's a happy celebration. Live na live pong nagaganap muli doon sa ating mga nanay, tatay, kapuso na nagmamasid sa ating palabas. Live na nanonood po. Uh, live na ginaganap po ang contract signing. Ngayon po ay makakasama natin live mula po sa Studio seven ng G M A seven ang napakagwapong Vhong Navarro. Hi, Vhong.
fifteenth year, we start our celebration with another huge milestone.
We're waiting for Vhong. Ayan, inaantay natin ho. Talagang live na live ho itong nagaganap, itong contract signing uh, sa Studio seven ng G M A seven. Ayan na!
Ah, Tito Boy, hi! At sa lahat ng mga nanonood ngayon dito sa Fast Talk.
Kumusta ka? Unang katanungan, Vhong, naririnig mo ba ako?
Yes po, yes po, Tito.
Okay, bakit ang gwapo mo ngayon?
<laughs> Ah, Tito Boy.
Ha? <laughs> Gusto ko yung, dali, gusto ko yung, <laughs> Go ahead.
Ah, <laughs> may sagot, may sagot. Ah, hindi, Tito Boy, talagang pinaghandaan po namin ang araw na ito dahil ah, napaka-espesyal po ng papasukan namin aming bahay. Bagong bahay.
How does it feel, Vhong? How does it feel right now? Ano ang iyong nararamdaman?
Ah, halo-halo ang emosyon ko, Tito Boy eh. Ah, nandito yung kanina naging iyakin kami kanina dahil sa nararamdaman namin ng saya at hirap paniwalaan na nangyayari ngayon, ngayon to na ang, ang It's Showtime from G, G T V, eh papasok na kami sa G M A.
Tama. Nakita ko kanina si Vice, si Ann, kayo lahat nag-iiyakan, pero nag-iiyakan dahil masaya, dahil lumaki ang inyong tahanan.
Yes.
Uh, Vhong, ano mga bago na maaasahan natin? At meron bang mga Kapuso stars na maaaring sumali, ika nga, sa Showtime?
Yes, Tito Boy. Ah, siyempre, dalawa na ang aming ah, programa na paglalabasan nga ngayon. So, mas doble eh, yung pagpapasaya-saya namin sa mga madlang people at madlang kapuso. Ah, yung papasok po ng mga Kapuso stars, ah, parang inaayos na po kung paano po yung, ah, kung daily po, kung iba-iba, or may magiging re-regular po. So, inaayos lang po, Tito Boy.
Oo. Vhong, maraming salamat. I'm so happy to see you. Sana'y makadalaw ka dito sa Fast Talk. Uh, live tayo ngayon, napapanood. And uh, mula sa aking puso, alam mong mahal kita. Maraming salamat.
I love you po, Tito Boy.
Thank you very much.